So, ayan nga mga B, dito ko lang pinark yung sasakyan ko. At kakarating ko lang dito sa bahay ng Mari Twins. So, ito yung sasakyan nila. Ayan, napakalaki, napakaganda, napakataas ng bahay nila. Grabe, 'di ba? O ha, tara, pasok na tayo. Hi mga B! Welcome back to my channel! Ayah Flores here. So, andito ako ngayon sa Nueva Ecija. So, alam nyo ba kung nasaan ako ngayon? Siyempre, alam ko naman na alam na alam nyo naman <laughs> ito kung nasaan ako. So, kakarating ko lang dito. At andito na nga ako sa labas ng bahay ng kambal. So, kakatok na tayo. At meron ako sa kanilang dalang gift. So, ayan, binili ko yan. Sana magustuhan nila. Super simple gift lang nito. So, ito kay Sophia. Tapos, yung dalawa ditong nasa maliit na box, ayan, kay Sabi at saka kay Tita. So, grabe talaga. Sana magustuhan nila yung gift ko at hindi nila alam na meron akong gift sa kanila. <laughs> Actually, wala namang okasyon, pero uh, gusto ko lang talaga, ganun kasi talaga ako, way ng love language ko is yung pagbibigay talaga ng mga things. Ayan, hindi naman ako super sweet talaga, pero ayan yung love language ko. Kahit sa mga boyfriend ko, <laughs> sa mga boyfriend. So, dalawa pala naman naging jowa ko. Charot. Pero ganyan talaga, mahilig talaga ako mag-gift. Ayan nga, siguro yung dati kong jowa, alam mo, mga binibigay ko sa kanila mga luxury items, mga bag. Ayun, nakaregalo ko ng bags na Gucci. Ay, basta, mga bag na luxury items. Tapos yun. So, ano dito na ako. Let's go. Katok-katok na tayo. Ayan, so ginabi na ako kasi nga medyo traffic sa daan. At let's go, katok na tayo. Ay! <laughs> Ano si tita? <laughs> So, ayun nga mga biyan, dito na ako sa loob ng bahay ng kambal. Grabe, gustong gusto ko talaga yung bahay nila dito kasi super laki, super, ano siya, taas, high ceiling talaga siya. Kita niyo meron pa siyang, ano, chandelier. O, diba? Saan pa kayo? Tapos, yung pinaka-isa ng mga nagustuhan ko talaga dito is ito. Ayan. So, bin, bukas naman yung door nila kasi kakalabas lang ni, ano, <laughs> puntahan muna natin si tita. Dito daw siya sa may kitchen. Oh, meron silang C C T V dito. Bawal magnakaw. <laughs> Charot. Ayan, saan dito si tita? Hi, tita!
Hello.
Ayan. Ayan agad si tita. So, tita, meron akong gift for you! <laughs> Super pagod ako sa biyahe. Ano ba kasi yung biyahe ngayon eh? Napaka-traffic. Ewan ko bakit ang, tra- ang traffic ngayon, tita. Ang lakas ng ulan, parang hindi ko na makita yung daan kanina. So, ito yung gift ko kay ano, kay...
Mamaya sabi na, ano nangyari dyan kay tita?
<laughs> Ano nangyari sa'yo, tita?
<laughs> Masakit kasi ulo ko, guys. Kaya,
Ah, masakit yung ulo mo. Meron ako ditong gift. Ito naman kay tita.
wow!
<laughs>
Wala, parang, ay, parang ganda niyan.
Parang ang ganda niya.
Parang, parang gusto ko na yan agad.
Tapos ito naman kay Sabi. Ay, ito naman kay Sophia. Ayan. So, tita, unbox na natin. Ano yung tita Ube?
Na, ube.
Wow! Nagluluto ka, tita Ube.
Oh, magdala ka ng ube pag uwi mo.
Uy, sige. Magdadala ako niyan. So, ciao.
Saan tayo mag-unbox?
Dito na, sige, unboxing.
Wow, tita, ang dami mo namang niluluto. Meron pang lumpia dito at saka merong ube.
Yes. Kasi cravings ni Sabi ngayon ng ube.
Kala ko, tita, magbebenta kayo.
Hindi.
<laughs> Remix ni Sabi.
Cravings ni Sabi yan. Si Sabi yung gusto mag, ano, gusto niya kumain ng ube.
So, ito yung gift ko kay tita. Ito naman kay Sabi tsaka kay Sophia. So, ito, tita, for you.
So ako ang mauuna pala mag-unboxing.
Ikaw mauuna.
Ay!
Mag-unboxing. Ayan, sana magustuhan mo yan, tita.
Unboxing tayo, guys.
<laughs>
Surprise! Ano kaya to? So wag daw natin buksan muna yung card. Ay!
Oops!
Ay!
Oops! Ano lang yan, tita? Paputok!
<laughs> Ala! Baka pumutok to! Tingnan natin, guys. Ano sa tingin nyo? Hulaan nyo. Sa akin, feeling ko perfume. Ano kaya to? Kayo, guys. Ano kaya to, guys? Punitin ko na lang to.
Eme!
Eme! <laughs>
<laughs>
Ayan na, guys! Surprise! Perfume! Saan?
Ayan. Open mo na, tita! Dali!
Perfume! O, di ba? Sabi ko perfume.
Michael Kors.
Michael Kors. Tingnan.
Ayan, merong branch niyan sa ano, Greenbelt.
Sa, sa Greenbelt mo ito nabili.
Pero hindi ko sa, sa Rustans ko siya, sa Rustans ko siya binili.
O, ba't ng Greenbelt ang binili mo to? <laughs> Ah.
Meron sila sa store, mga Greenbelt. Bumili din kasi ako doon ng ano, Hermes.
Ay, ang ganda, guys. Ang ganda. Hello, gorgeous. Uh, hello, gorgeous. Ang gorgeous ko daw, guys. Ay!
Ang cute!
Ang ganda! Ang cute! Wow, thank you. Ah, basa ang pawis.
Ah! <laughs> Masapawis.
Basa ang pawis, guys.
Ayan! Ano, open mo na, tita.
Open ko na, amoy ko. Maanuhan yung, baka mabaamoy yung ubi ni Sabi.
Amuyin mo.
Ito lang, konti lang. Uy, ang bango.
Bango?
Oo.
Seryoso, tita? Patingin nga.
Ang bango. Hmm.
Ay, ini, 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 sinampal ko rin na eh.
Bango.
Yan, tsaka long lasting siya.
Parang,
Pa, amoy siya, amoy mayaman siya, tita. Ito yung mga ano eh, mga pinapabango din ng artista.
oo. Kaya nga. Ay, mag, ay, amoy mayaman na ako.
Yan, tita! Mga ilang years mo yan, ano, tita, gagamitin?
Siguro mga two years.
Ilang months? Grabe naman sa two years, tita.
<laughs> Hindi ko syempre unti-untiin ko.
Para isa-isang buwan, tatlong spray lang.
<laughs> Para matagal maubos.
<laughs>
Aya, thank you so much. Ang ganda ng gift ni Aya. Sana lagi siya punta dito. <laughs>
Grabe ka, tita.
Sana lagi magpunta si Aya dito, guys, no? Para <laughs> oo.
Wala namang okasyon. Mahilig lang kasi talaga ako mag-gift. Ayaw. Ah, actually, wala pa ako naging gift sa'yo, tita, di ba?
Yeah. Oo, ito pa lang.
Aya, wala pa ako naging gift.
Hmm.
Eh, matagal na kami magkakilala ni tita. Mga ten years na. Nung ano, sabay kaming lumaki.
Hmm.
Charot.
Oo.
<laughs> So, ngayon naman, ayan na yung kay tita.
<laughs> Ah.
Puntahan naman natin ngayon si Sophia.
Sophia. Ayan, tapos ato pa kay Sabi.
Ayan.
Feeling ko ano to? Ah, Chanel.
Ano yan, tita? Ay, grabe naman sa Chanel. Ang mahal nun. Charot.
Ah!
<laughs> So, bye, tita.
Bye!
Punta naman tayo ngayon kay Sophia at may bibigay tayong gift sa kanya. <laughs> Ang laki ng bahay nila, grabe. Oh ha? Ang ganda. Gusto, gusto ko to. Bet na bet ko talaga yan. Grabe. Mm-hmm. Tapos, kita niyo yung hagdan nila. Oh, ang taas. Gusto ko yung ganitong bahay. Modern. Ayan, so akitin na natin. Since na it's my third time na, third time ko pumunta dito? Yeah, it's my third time. Kasi nung first time namin, kasama pa namin si Riri. Ayan, ang ganda din. Wow, maganda. Bago to. Ayan oh. Bumili sila ng lagayan ng bag, tsaka lagayan ng shoes. Ang daming Jordan dito. Mahilig. Uy, house rule number one. Curfew, twelve A M to one A M. Turn off wifi, electric. Grabe, may rule sila dito. So, open natin. Knock, knock! Knock, knock. So, hi, V! Kamusta? Nagtatampo ka pa ba sa akin?
Hindi naman.
So, ayaw nagtatampo. Sa, kala ko nagtatampo siya sa akin kasi nga, di ba, pinrank kita ng three days sa China.
Kaya nga, tapos matagal tayong hindi nakita kasi busy ako, kaya hindi tayo masyadong nakapagsasama na, kaya ayun.
So, alam ko.
Pero totoo talaga, nag,
Pero hindi ka naman nagtatampo sa akin. Nagtampo ka, di ba, konti?
nagtampo.
Alam ko yun. Naramdaman ko, nagtampo ka.
Hindi na, hindi na, hindi na nga ako masyadong nagchat-chat sa'yo kasi parang nagtatampo talaga.
Oo, I know naman na nagtatampo ka. So, ayan. Okay lang yan kasi may ano naman yung ano, yung pag-prank natin. So, pinrank natin si Sophia. Siyempre, hindi pwede na walang ano.
Ano?
Ayan, may meron akong gift sa'yo.
We, prank na naman yan.
<laughs> Hindi na.
Prank na naman yan.
Sisihin mo sila. Sisihin mo sila kasi, alam mo ba kung bakit ako nag-prank noon? Dahil yun sa kanila. Request nila yun i-prank daw si Sophia kasi never pa kitang prank, diba? So, happy birthday! Ay, tapos na birthday mo.
Happy birthday!
<laughs> Prank, three days. Ito yung ano ko, dahil three days kita pinrank sa China. Hin- yung nasa China kami talaga mga B. Hindi ko talaga kami nagpansinan.
<laughs> Hindi talaga.
Hindi mo na-enjoy.
Sa, ang sakit, alam niyo ba ang sakit ng puson ko noon kasi may regla ako noon.
<laughs> Oo.
Tapos sabi ko, ate, ang sakit ng puson ko, wait lang, ate, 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 bili tayo gamot, gamot. Ang tagal sumagot.
<laughs>
Pero binibilhan naman ako ni ate ng gamot.
Oo, di ba? Binibilan mo.
Oo, pero ang tagal sumagot.
<laughs> Hanggang pag-uwi pa namin dito. Kaya pala pag-uwi namin dito sa Manila, umuwi agad siya ng Nueva Ecija.
Kaya nga,
Tampo talaga si Sophia. Hindi ako message ng one week. <laughs> Hindi, busy talaga siya kasi marami siyang work. Tsaka promotion.
busy din ako. Mm-mm.
Diba? For you!
Eh, may prank na naman yan.
Hindi na to prank! <laughs> Ayan.
<laughs> Totoo.
Totoo na yan. Hindi na prank yan, promise. Walang halong prank yan. Walang halong prank eme.
Chanel. So, sige lang, i-prank mo lang ako lagi, tapos hindi kita i-reply na ilang araw para magkaroon ako ulit.
<laughs> Ay, grabe.
Guys, mag-request na kayo ng mga prank. Sige, damihan nyo para may lagi akong ganito.
<laughs>
Ano?
Wala, ano ako, ano yan?
Ala! Ito yun! Ito yung gusto-gusto kong bilhin!
See, alam ko talaga yung gusto mo.
Ito yung gusto-gusto kong bilhin. Sabi ko, mag-iipon muna ako, mag-iipon muna ako kasi gusto kong bumili nito. Kasi ang ganda.
Mag-iipon daw muna siya kahit ang dami niya ng pera. Diyos ko, anong iipunin mo? Hindi ko, hindi ko talaga nagigets yung gusto mo. Alam niyo ba, mil- mil- batang millionaire to sila ni Sabi.
<laughs> Hindi. Hoy, hindi. Tapos, hala?
Pero ewan ko ano iipunin niya. Sabi niya, ate, kailangan ko ng ano, ng work na mag-ano, ganito, ganyan, para makabili ako ng makeup.
<laughs> Hindi. Pangluho kasi yun. Pangluho.
Ah, oo nga, that's true.
Kasi ayoko kasi gastusin yung pera ko sa mga luho ko.
Oo, tama yan.
Kaya gusto ko ng ibang magkakitaan para yun, pwede ko sa luho.
Oo nga, yun yung ano ni ano ni Sophia, kaya I admire her for that.
Mm-mm.
Pero ako kasi, every time na may money kasi ako, syempre, ako kasi shopping girl.
<laughs>
<laughs> Ewan ko ba, sakit ko na kasi yun. Kasi, pero don't worry guys, kasi I have a lot of savings.
Oo, sakit na niya yan.
Marami akong savings. Di ba nakita mo yan?
Oo, hindi niyo lang alam, hindi lang hindi lang siya nagpapahalata.
<laughs>
Misteryosong babae siya, hindi niyo alam yung...
Pero mahilig kasi talaga ako mag-ano, mga ibang bansa, mamili ng mga kumain sa mga restaurant.
Oo nga. Thankful din ako nakilala ko sa ate kasi kaya parang nahawa ako kasi pumupunta siya ng ibang bansa, kaya nakakasama din ako, di ba, ate?
Mm-mm. Ah, unbox mo na
Kala, ito yung gusto-gusto ko kasi unang gamit ko nito kay Ate Aya, hiniram ko. Sabi ko, la, ang ganda ng foundation na to, te.
Actually, ang tagal ko na, ang tagal na yun hindi mo ginagamit, diba? Tapos nung tinry mo, nagustuhan mo.
Oh, ang tagal na noon, nagustuhan ko. Sabi ko, gag, hindi ko lang ginagamit kasi nga, channel na save, di ba, ang mahal noon. Eh, baka maubos ko yung ano mo.
Oo.
Kaya hindi ko ginagamit. Minsan lang.
Actually, ano, ano na, paulit-ulit na yun. Siguro ilang buwan mo na yung paulit-ulit sa akin si Sophia araw-araw. So, nagpaparinig ba to si Sophia? <laughs>
Sabi ko, ang ganda nito, te. Ang ganda. Ang ganda sa mukha.
Pero naubos na, di ba? Naubos. Ubos na ata yun, no? Tagal na rin kasi nun.
Ang ganda niya sa mukha, promise.
Pero mas maganda yan, Bi. Merong makeup hack niyan, Bi. Lagyan mo nito.
Oh, gustong-gusto ko talaga to.
Itong Evian. Hindi, lalagyan mo muna siya nito, Bi.
Ah, okay. Mag-i-spray muna ako.
Alam mo ba to? Ginagamit ka nito.
Oh, alam ko. So, mag-i-spray muna.
Ito muna, i-spray mo muna siya. Tapos, mm-mm, ito, ganyan ako, oh.
Nagaganyan ka talaga? Magganyan man ako.
Ang ganda, makeup hack to, hindi magkikiki.
Maganda talaga siya. As in, paglagay mo sa mukha mo, like, wow.
Ano siya, papalitan niya na daw si Jennie ng Blackpink. Siya na daw yung, ano, <laughs> brand ambassadress tsaka endorser ng Chanel.
Ganda talaga. Hmm? Tingnan niyo. Hmm. Tingnan niyo dito.
Actually, yung, actually, yung mukha ni Sophia, makinis na eh.
Ang ganda talaga.
Hindi na kailangan ng ano, ng makeup.
Mm, pero maganda talaga siya pag ni...
Hindi katulad ng, hindi katulad ng face ko na may, ano, may dark spot.
As in.
Sa kanya makinis, flat talaga.
Na-promote na ata. <laughs> Kaya gusto ko siya kasi paglagay sa mukha, parang walang foundation, pero ang smooth ng mukha mo. Kaya siguro mahal. Kasi ang ganda din.
Mm-mm.
Kaya mahal. Mga nasa four K to guys, ito lang. four, pa five K na siya, ito lang.
Oo.
Kaya nahihinayang ako bumili kasi ang liit. Tapos five,
Ang kuripot, di ko alam nagigets, pero ang kuripot niya, pero alam, hindi ko talaga gets na ano.
pero five K.
Sabi ko, Kumpara naman sa income niya, mga ano niya, endorsement niya.
Medyo kuripot.
Gugulat talaga ako kasi nakikita ko, sinisilip ko talaga yung ano, masisi, mabusisi kasi talaga ako sa mga friends ko. Gusto ko talaga nakikita yung mga bangko nila.
<laughs> Mga kuripot talaga ako.
Ganon ako, pati yung mga friends ko. Gusto ko, ipatingin nga ng mga, ganon ako, ewan ko ba? Sabi ko, ay puta ina, ang laki ng pera niya, kailangan ako din. Kailangan ganon. Ganon kasi ako, kailangan ano.
Mm.
Pero hindi ako naiinggit or what. Kasi gusto ko yung ganon. Mas ano yung ano, super, mm-mm, tsaka ano, yung, yung achievement ng iba, super happy talaga ako.
Mas maano ka, mamomotivate, ma-inspire.
Hindi ako naiinggit na, ay, ano ganito, ganyan.
Oo. Inspiration yun para sa'yo, ganun.
True. Mm-mm. So, ako kasi mga ano lang eh, konti lang yung ano ko, mga, ano lang, mga million, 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 millions lang.
Thank you, te. Mm.
Charot! <laughs>
Ay! <laughs> Iba!
Eme lang yon.
Thank you, te, sa
Welcome! Pero ang ganda nito, yung ano mo siya.
gusto ko talaga. Pero nagaganyan ka talaga.
Mm-mm, nagaganito ako dati, malaki yun.
Yan lagi mo nilagay bago ka foundation?
Mm-mm, ito. Tapos i-ano mo lang, ganun-ganun mo lang. Hindi siya nag-ano.
Ganon, tapos foundation na.
Mm, try mo.
Or magpapa-primer ka muna.
Lagyan mo dito. Tingnan mo.
Dito, kasi wala pa.
Kahit madami yan.
Hmm?
Mm-mm. Tingnan mo.
Kahit, kahit basa pa?
Mm-mm. Hindi, basain mo talaga siya. Nasaan na yung ganon?
Tapos lagay ko na to.
Mm, nasaan yung pang-tap mo?
To, tapos lagay ko na.
Hindi, yung pan sponge.
Ah, sponge. Kahit basa?
Ganun, ganun mo. Mm-mm.
Mm.
Tapos matutuyo na lang siya dyan. Basta mag, ano yan, maganda yan, B.
Mm.
Make-up hack yan, di yan magkikiki. Smooth siya. Tingnan mo, diba?
Mm.
Ganda. Basta even.
Maganda talaga kasi ito, oh.
I-tap, tap, tap mo lang. Huwag mo nang i-spread.
Maganda kasi talaga itong foundation na to.
Sayang, tapos pwede ka maliligo ka. <laughs> Sayang yung foundation, tapos maliligo ka lang, no?
Oo.
Pero maganda yan siya, tingnan mo.
Hmm?
Comparison mo sa dalawa.
Ba, ganito shade ko din, oh.
Mm-mm, ganyan din yung shade mo.
Kasi hindi ako masyadong nagwa-white eh. Parang ano na yun, pag white.
Hmm, sakto lang.
No, ito na ang shade ko.
Mm-mm.
Maganda kasi siya kasi pag tiningnan mo parang hindi ka nag-foundation.
Diba? Tapos ano mo lang siya.
Hmm.
Maganda yung lagyan mo eh. Pero ang smooth kasi ng ano ng Chanel pag wala lang talaga akong dark spot.
Ano yung maganda na ano, concealer?
Maganda concealer, ano, NARS.
NARS talaga para sa'yo.
NARS.
Hindi, di ba ano ginagamit mo Chanel?
Oo, sa'yo ba?
Hindi ka na.
Chanel, maganda rin yung Chanel yung ginagamit mo.
Oh, yung sa'yo.
Yung ganon. Oo, maganda din yun. No, pero NARS maganda yun.
Pero, mga ganun.
Wala ka naman kasing dark spot na mga ano ng pimple, after pimple eh.
Hindi, eye bags lang.
Eye bags yung ilagay mo yung ano, dark, mag-dark ka muna ng eye bags. Dark, wag ka mag-light kasi pag mag-light ka, makikita pa din yung ano mo, eye bag mo.
Ah, okay. Ida-dark.
Kailangan dark yung inaano.
Makeup tips.
Mm-mm. Makeup hack.
Makeup hack.
Ayan, oh, diba? Kasi yung mukha kasi ni Sophia, wala talagang ano, hindi, walang sagi, bata pa kasi siya.
Mm-mm.
Tsaka ano, walang pores. Makinis. Kahit wala, dalawa sila ni sabi, makinis yung pagmumukha nilang dalawang yan. Yung pagmumukha nila. So, ayan.
Si Sabi.
Si Sabi.
Meron din si Sabi. Ay! Hindi na, hindi, hindi naman nagtampo si Sabi, pero meron siya.
Mamaya, ma mamaya kasi magtampo. Eh, wala, ayaw ko may nagtatampo sa akin. <laughs> Mas malaki kay Sabi. <laughs>
Hala! Ay, Okay lang kasi mas malaki naman bag sa...
Wow!
Thank you, te.
Kaya, welcome! So, punta naman tayo kay Ana, Ate Sabi. <laughs> Ate Sabi.
So, bad mood. Bad mood din si Sabi.
Okay, wag mo.
Oh, so, kung baka pag binigyan mo, mag-good mood.
Parang, oh, talaga ba?
Oh, bad mood yun.
Ano ba? Bakit?
Hmm, ganyan siguro talaga pag buntis.
Pagbuntis. Mas, ano mas maganda, Bing? Patingin nga.
Maganda siya. Mm, maganda to.
Yung may nilagyan mong water or wala?
Ito, maganda to. Kasi ito parang, ito parang smooth.
Mm. Mm-mm.
Ito parang rough. Ito, smooth.
Mm, ganda nga yun kasi hindi siya nagkikiki. Kaya punta na natin si Sabi.
Ah.
Magpaalam ka muna, Bi.
So, ayan guys. Ako na magbibideo kay ate papunta kay Sabi.
Magpaalam ka muna bago ka mag-ano.
Ay!
Baka mamaya mo, ano. So, ayan, next naman natin na ipaprank. Ay, hindi pa na ipaprank.
Eh, ipaprank pagod ka talaga sa mga viewers.
Next naman natin.
Ipaprank mo si Sabi.
Yeah, ayoko, ayoko talaga pag umiiyak si Sabi. Parang ano, parang na-hurt ako. Kaya kailangan, hindi natin siya, hindi natin idadamay si, si Sabi sa prank. Never ko ipaprank si Sabi. Saka na lang pag nanganak na siya, paprank natin siya ng bongga.
Oh, saka na lang. Pag nanganak na.
<laughs> Oo, ano ako umiyak eh. Ayan na, so katukin na natin si Sabi. Knock knock!
Bi, buksan mo na.
Surprise!
Buksan mo lang.
Knock knock!
Wait lang.
Ay, hey, kamusta? Long time no see! Laki na si baby.
Ay, okay lang.
Kamusta? Ang kinis naman kahit walang makeup. Grabe. May gift ako sa'yo.
Wow!
Ayan.
Tatawa, tate.
Oo, hindi prank yan.
<laughs> Tatawa.
Paglabas pala ka pala.
Buksan ko to.
Ah, open mo na. Ang kinis ni Sabi kahit walang ano, makeup.
Oo, di ba pimples yan?
Yun, wala walang pores.
It's mana sa akin.
Oo nga dito eh, no? Ako kasi ano eh, kainis.
Okay, wow. Wow!
Ano yan?
<laughs> Pabango!
Wow.
Ba't parang ganyan mukha mo? <laughs>
Wow!
Ayan, favorite color ni Sabi pink.
Wow! Ang ganda!
Sana all.
Ay, ano kung okay sa yung ano.
Oo, nakakita ko po to.
Mm.
Nakikita ko po to. Bumibili ako, ano, Versace na pabango.
Versace.
Saka, blow sa kanya dati.
Ang bango.
Ah, blue.
Violet po yun.
Ay, violet.
Mm. Ay, ba, mas, ano mas mabango?
Yan po, yung nasa baba ang violet.
Oo.
Ang ganda naman ng ayan.
Yan. O, ganyan lang. Ganyan lang yung iba lang.
Mm. Ah, Versace din siya. Ang bango din pala ng pink.
Ah. Mm.
Ayun yung gamit ko
Uh,
Magkano yung ganyan?
dati.
Munguta na ba, Jude?
mm, nasa ano ito?
Ewan ko. Ano price mo?
Lala,
Nakalimutan ko na din eh.
five K din ata.
Wag.
<laughs> Siguro mga nasa seven eight.
Mga seven K, six K, five K.
Hindi, five K. Yung mga nasa ano ata yan, te, di ba? Mga seven K plus something.
Oo. Oo. Parang
Walang five K na
Magkano?
seven two eh.
ganito.
Parang magkano ba?
seven K?
Oh, walang five K na
Wow,
Oo, mga seven
ganito.
ay, mas, ba't mas mahal sa kanya?
two. Ano ka ba? <laughs>
<laughs>
Wala akong white na ganito. Thank you, ate.
Oh, welcome.
Thank you po.
Kamusta ka na, B?
Ngi.
Okay lang.
What?
Naglalaro ka? Ay, naglalaro sila ng M L.
Oh, ni Bobby.
Ayan. Dalawa kayo?
Mm.
Ano rank mo na?
Meeting.
Mythic na yan.
Meeting.
Wow! Ta ang lakas naman ni Sabi maglaro.
Batak kasi yan maglaro. Batak eh.
<laughs> Kasama kami ni Bobby lagi naglaro.
Mm, lakas naman. Go! Relationship go! Sana all. Kami ni Sophia, epic pa lang ako eh. Ikaw eh.
Epic din.
Alam, ang pangalan nila paglaba, ang pangalan ng anak nila
Pero naglalaro ka din, te.
Ah, naglalaro ako.
Lancelot.
Bakit Lancelot?
Lancelot. Si Lancelot yung anak nila, pangalan.
Ako, ano ako, eh, Mage, ah, Angela, o ano,
Hindi man
Ah, Angela ka?
Nana.
pwede, bakla. Lalaki man anak mo.
Angela din ako eh.
Ah, Angela ka din.
Angela ako.
Alam nga naman, Roger, pangit.
<laughs>
Parang Lancelot siguro pangalan anak niya.
Ayan na, win na lang kayo dyan.
Thank you po.
Kakain muna kami ng luto ni Tita. Bye, B!
Bye-bye po, ate. Thank you po, ate.
Welcome!
Akin na yan. Mas mahal sa'yo.
<laughs> Sabi naman ng babae ito.
<laughs> Joke lang. Joke lang, gag. <laughs>
Parang si sabi pinaka-special.
Okay lang kasi special naman siya eh.
Unsa na imo ate? Unsa na imo ha?
Dalawa kasi, dalawa kasi sila.
Oo. Si Tita, meron kay Tita.
Unsa na imo ha, ma?
Nakita mo na sa'yo.
Michael Kors.
Na?
Ah, okay.
Pabango.
Mm.
Mamang-bango din yun.
Pabango pod.
Imo ha isip?
Pabango pod.
Chanel na foundation.
Ah, foundation.
Yung gusto na ko paliton.
Mm.
Yung tinry mo na maganda. Na-try mo yun.
Ah, kay ate? Ah, oo.
Na-try mo yun. Yung sana ka, nindot lagi ni.
Oo. Bag, ah, ano na dito nasa parking ko.
Para ano, maganda yung
four nine.
Sa Rustans.
binili ko kay Sophia para pwede natin hiramin, hiramin lahat.
Sa Rustans ata meron.
<laughs>
Ala. <laughs>
Pwede ako makahiram. Pwede ko yung bawasan, lagay ko sa isang...
Oo, Tita.
Mm, no.
No, kung hindi mo... No, kung alam mo. Kung makikita mo, kukuha ko. Hindi mo naman makikita pag kukuha ko. Tulog ka. Kukuha ko, lagay ko sa lalagyan.
Bakit makikita mo din ba?
Oh, makikita ko.
Ang tanong, makikita mo.
Alam ko kung saan niya nakalagay.
Ang daming makeup ni Sophia. Ang dami nila din makeup dito. Oh, grabe, oo. Ang daming shade. Ang daming perfume. Oh, ang daming perfume ni Sabi Prada. Pamoy niya ng Prada. Samahan ko lang siya.
Wow, na nahiya naman ako sa perfume mo dun sa bahay mo.
Puro pink. Wala akong Prada. Ito yung pinapabango niya eh, di ba? Ang bango-bango ng Prada. Prada Milano. Mahilig ka talaga sa pink bin, oh.
Opo.
Yung Y S L, regalo ni Sir.
Saan? Saan yung I S L?
Yung Y S L.
Saan yun?
Yung, nas, yung naka-box pa.
Yung nakabox oh.
Ay, ito.
Ano wala mo naman tanggal sa box?
Hindi lang.
Wala lang.
Sa regalo sa kanya ni Sir Manix, Y S L.
Ako, hindi.
Ang bongga ni Sir Manix. Sana all. Baka naman, Sir Manix.
<laughs> Kaya mo talaga na.
<laughs> Ang sosyal. Ang sosyal.
Ano dala mo, Bing?
Ano wala mo naman tanggal sa lalagyan siya? Ay, sugar, nindot yan sa
Ang bango!
Ah, okay.
lalagyan.
Ang bango ng Y S L.
Galing pa yan Amerika.
Pero wala pa nagre-regalo sa akin ng perfume.
Doon binili ni Sir sa Amerika.
Oo. Wala pa nagre-regalo sa akin ng perfume kaya ano. Parang di ako na-amaze na. <laughs>
Mm.
Oh, wala nagre-regalo sa kanya ng perfume daw, guys.
Tara!
Pero ang perfume, ang, ang, yung table niya, isang table, puro perfume.
Puro perfume.
Sana na, ano, magpaparinig ako.
Kaya wala na magregalo kasi puro, ang dami na niyang perfume.
Bye-bye! So, ayun nga guys, na-distribute ko na yung mga gift ko sa kanila. Ayan, ngayon lang ako ulit nakabalik.
Nag...
So, ayan na! At I'm so, I'm so glad talaga kasi nagustuhan nila yung mga gift ko. Kahit simple gift lang. Actually, mabilis ang, ano lang talaga yung mabilis ang shopping ko lang yun. Tsaka, ano lang yun. Actually, <laughs> nakadi.
Bakit?
Wait lang.
Bakit?
Laway ko, kaya gusto ko.
Pupunta ako sa bahay nila. Lalayas ulit ako dito sa amin. Dahil sinundo niya naman ako dito. Kaya, babalik na ako sa pinanggalingan ko.
Ayun nga, at saka pupunta rin siya kay nila Greenbelt.
Secret!
<laughs> Sa Greenbelt pala kay nila. <laughs> So, I'm so glad talaga at saka sobrang happy ko kasi nagustuhan talaga nila yung gift ko. Na! So, sa mga nanonood dyan, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, please don't forget to like, share, and subscribe, and ring the bell button para updated kayo sa mga upcoming videos ko. At kung meron kayong mga suggestion or gusto nang magpa-shoutout, mag-comment lang kayo dyan. So, bye guys!